Pa, kailan kaya ako magkakaroon ng sports car? Kating-kati na yung mga kamay ko sa pagmamaneho ng sports car. Nangangati ang kamay mo. Ay nako, eh di kamutin mo o maghugas ka. Naghahanap ka pa ng sports car eh. Marami ka namang matchbox dyan. Matchbox? Pa naman eh. Ang haba naman ng buhay ni Lolo. Kailan kaya matitigok yun? Para makuha na natin ang mana. Maloko kang bata ka, no? Eh, wala tayong magagawa. Mahaba ang buhay ng lolo mo. Ang nag-iingay pa sa buhay sa lupa. Naiingay pang manood ng mga teleserye at mga action film ni Fernando Poe Jr. Idol niyo kasi yun. Miring pa ako pa, sana. Huwag kang magmana kay Lolo, ha, na mahaba ang buhay, ha. Talagang bata ka, puro kalokohan. Pati ako gusto mo na ako agad matigok. Makuha ko na agad yung mana ko sa'yo. Kaya unahin kong tudasin yan. Maloko ka, ha? Ang sasama ninyo. Gusto niyong mamatay agad si Lolo para makuha ang yaman? Ang sama ng budhi ninyo. Kunyari ka pa. Huwag ka na magdrama dyan. Eh, ganun din naman mangyayari sa'yo. Pag namatay ang lolo, mamamanahan ka rin. Huwag mo ako igaya sa'yo, kuya. Hindi ako katulad mo. Papa, anong klase pag-uugali ito? Sarili mong ama, hinahayaan mong bastusin ang anak mo. Mawala kayong utang na loob. Alalahanin mo, Papa. Si Lolo ang bumuhay sa atin. Nagsakripisyo siya para sa atin na dapat ikaw ang gumawa. Mo lahat ang buhay natin kay Lolo. Tapos ngayon, ganyan, gugustuhin niyo siyang mamatay para lamang makuha ang mana. Mahiya kayo, Papa. Dahil ginawa niya ang hindi mo ginawa. Napakalapastangan niyo, Papa. Manang-mana sa'yo si Kuya. Hindi ako makapaniwala na may mga taong kagaya niyo dito sa mundo na ipagpapalit ang buhay ng sariling magulang dahil lang sa pera. Mas nanaisin mamatay ang magulang na dahil sa pera. Pag may nangyari kay Lolo, itong tandaan niyong dalawa, kayo ang mananagot sa akin. Tandaan niyo yan!